Ayan, nandito na tayo ngayon sa ano, crossing ng Alleomar at Lourdes. Napakaganda talaga ditong bumalik-balik oh. So meron pa dyan ang daan papuntang Upper. Meron pa dyan papuntang Upper. Yung dinaanan natin dati. So pag kumaliwa ka, uh, nandyan yung ano, papunta ng Alleomar. Yan, ang ganda talaga oh. Hey! Napakaangas. So ayan, papunta ng Alleomar. Yan naman yung papunta ng Upper Santa Cruz. Yan, napakaganda talaga ng view dito. Napakasarap ng view. So ayan, shoutout pala sa lahat ng taga Alleomar Lupi at mga taga Salvacion Lupi. Ayan, lalong-lalo na sa mga taga Lourdes. Napakaganda po talaga ng inyong lugar. Sige boss, proceed ka lang boss. Yan oh. Hindi nakakasawang balik-balikan. Ayan oh. Napakagandang lugar. Parang ano lang ba? Parang mini Switzerland. Hey! Oh. Diba? Pakaangas. Kasi meron na rin palang ibang mga kabahayan dito. Yan oh. Napakaganda. So ayan, approaching na tayo ng ano, sentro ng ano, ng Lourdes. Ayan, muli shoutout po sa lahat ng taga Alleomar Lupi, taga Salvacion Lupi, at taga Lourdes Lupi. Shoutout pala dito kay ano, kay kay Badet. Ayun. <laughs> Kay ano, Bernadette Alcazar. Ano kaya? Soon to be ano na ba? <laughs> Catalan. <laughs> So ayan, shoutout kay Mar at saka kay Badet. Ayun. So ayan guys, hanggang dito na lang yung video natin. Ah, uh, teka, parang may nakikita pa akong isa pang spot. Sandali. Huwag muna nating i-ano, i-cut. Saglit lang. May papakita pa ako sa inyo. Ayan oh. Cute niya no. Cute-cute na mga puno na yan. Yun. Ito pa yung isang spot dito na maganda eh. Ayan oh. Oh, di ba? Pagkaganda talaga sa probinsya. Sarap sa mata. Ayan, dito na tayo ngayon sa ano. Dito na tayo sa crossing ng Salvacion at saka ng ano, ng Lourdes. So ayan oh, ikakat ko na yung video natin. So maraming maraming salamat po sa lahat na makakapanood ng video natin na to. At shoutout po sa inyong lahat. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. So ayan, hanggang dito na lang yung video natin at see you po sa next vlog. Boss, peace out mo na.
Peace out!
Yun!